Teknolohiyang umusbong sa probinsya na kinilala sa pandaigdigang entablado. Yan ang kwento ng negosyong itatampok natin. Tutok na dahil dadalhin namin kayo sa puso ng Bulacan, isang lalawigang mayaman sa makulay na kasaysayan, kung saan ay kinikilala na rin bilang isang probinsyang nagsusulong ng pinakabagong teknolohiyang may kaugnay sa biotechnology, food supplements at herbal innovations. Aming ipinakikilala ang BauerTek Pharmaceutical Technologies, isang kumpanyang naniniwala na ang gawang Pilipino ay maaaring pumasa at mangibabaw sa mahigpit na pandaigdigang pamantayan.
Sa tulong ng D O S T SETUP, mas lalo pa nilang pinalawak ang kanilang kakayahan, hindi lamang sa research and development, kundi gayon din sa larangan ng herbal at natural medicine. Isa na namang inspiring na kwento ang ating pagsasalu-saluhan dito sa aming natatanging probinsya na Bulacan. Ako po si Angie Parungao ng D O S T Bulacan, ang inyong co-host, at sama-sama nating tuklasin ang kwento ng tagumpay ng BauerTek.
Sa ngalan po ng aming Regional Director, Doctor Julio Cesar B. Sicat, ako naman po ang inyong lingkod, Lade Sicat, at tara na't ating tuklasin ang galing ng siyensya sa probinsya ng Bulacan. Dito lang yan sa ProbinSiyensya Season two.
ProbinSiyensya Season two.
Sa bayan ng Guiguinto, Bulacan, nagsimula ang negosyo na ating itatampok ngayon. Mula sa simpleng hangarin na lumikha ng mga produktong pangkalusugan na tunay ngang tatak Pinoy, na ngayon ay tinaguriang isa sa pangunahing manufacturer ng food supplement sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang BauerTek ay kinilala hindi lamang sa Pilipinas kung hindi pati na rin sa ibang bansa dahil sa kanilang world-class na mga produkto at serbisyo. Katuwang ang D O S T at ang programa nitong SETUP, ating alamin ang kwento ng BauerTek Pharmaceuticals at kung paano sila nagbibigay daan upang itaguyod ang isang mas malusog, mas makabago at mas maunlad na kinabukasan para sa bawat Pilipino.
Ako si Richard Gomez, scientist, inventor, naturopath practitioner. I am the founder and general manager of BauerTek Pharmaceutical Technologies. I'm a naturopath practitioner. I see about a hundred patients every day. Malungkot ako. Hindi ako satisfied sa mga treatment na binibigay sa kanila conventionally. Sa tulong ng aking anak na si Rachel Gomez, kami ay nag-develop ng mga gamot na maaaring makatulong sa mga pasyente na makalaya mula sa kanilang karamdaman. Hindi i-maintain, hindi i-control, hindi hintayin ang komplikasyon, kundi tulungan sila makalaya mula sa kanilang karamdaman. Unfortunately, wala kami nakitang pharmaceutical company na kayang gumawa ng aming mga imbensyon. So we decided to establish BauerTek Pharmaceutical Technologies so that we can manufacture our own, uh, medicine na maibibigay sa mga pasyente. Para makapag-manufacture locally, we decided to go into farming of these high-value crops, ng mga herbal plants. Sa aming pagtatanim, na-realize namin na hindi pala sapat ang mga varieties natin. Hindi, uh, makakakompete internationally yung uri ng ilan sa, ila-, sa ating mga halamang gamot. So we decided to go into tissue culture and even cloning of these plants. So mula sa tissue culture, cloning, uh, planting, farming, harvesting, gumawa tayo ng herbal processing facilities at meron tayong manufacturing facility at yun ang dinidistribute natin sa ating mga pasyente. Nagsimula ang BauerTek nung ilang araw bago magkaroon ng global pandemic due to COVID nineteen. Yan ang isang napakahirap na challenge namin. Kukuha kami ng business permit, kukuha kami ng, uh, F D A license to operate. During pandemic, it's very hard. Napakalaking tulong ng setup program sa BauerTek. Uh, mahirap mag-establish sa isang pharmaceutical facility. Napakamahal na mga equipment. Ang setup program ng D O S T ay tumulong, nag-provide ng ilang, uh, napakamahal na equipment katulad ng H P L C, A A S at ilang pang laboratory equipment namin. Pagkalipas ng setup, uh, phase one namin, within three years, we were able to return ang mga funds, uh, na ginamit natin. Tayo ngayon ay nasa phase two ng setup. Binigyan tayo ng stability chamber na ginagamit namin ngayon to justify the expiry date ng ating mga products. Maraming magagaling na mga M S M Es, maraming magagaling na mga negosyante, maraming magagaling na industriya. Dapat malaman nila that there are government agencies katulad ng Department of Science and Technology na mayroong set-up program na tutulong sa mga nagsisimulang kumpanya upang ito'y mapalago, upang ito'y mapalaki. Huwag kayong mahiya. Mabait ang D O S T. Kung ano yung mga requirements, napakaraming listahan yan. Sa totoo, napakaraming listahan yan. Pero tutulong sila so that the companies will comply at makapasa sa mga requirements na yan.
Ang BauerTek ay binigyan ng uh, parangal ng Department of Science and Technology as the best setup in the province of Bulacan and also the best setup para sa Region three. At tayo rin ay kilala sa buong mundo sa isang International Invention Summit na ginawa sa Poland, participated by many countries, twenty categories. Ang Pilipinas ay nagpadala ng tatlong entries. At ang lahat ng entries na yan ay gawa ng BauerTek Pharmaceutical Technologies. At ang lahat ng entries na yan ay nagkamit ng gold medal sa pharmaceutical category. Among all the twenty categories, pinaglaban-laban ang mga gold medalist. Ang Pilipinas ay nag, nag-uwi ng grand prize para sa International Invention Summit para sa ating imbensyon na gawang Pinoy, imbensyong Pinoy. Sa kagustuhan ko mas makatulong sa ating mga kababayan, tayo ay mayroong labing apat na clinics sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ako ay humaharap personally sa ating mga patients and uh, alamin ko kung anong mga kanilang mga karamdaman at kung paano sila tutulungan makalaya mula sa kanilang karamdaman. Napakabait ng ating uh, D O S T as an agency mula sa ating Secretary ng uh, Department of Science and Technology, maging sa ating uh, Regional Director, si Doctor Julius uh, Cesar Sicat, at saka maging sa ating Provincial Director, si Miss Angie. Sila mismo ang nagpaliwanag sa amin na meron palang setup program na ang gobyerno pala through D O S T, through the setup program, can help provide some of the equipment that we need. Ay, kailangan, kailangan namin yan. Napakamahal ng mga yun. Sila mismo ang lumapit, sila ang tumulong sa amin so that we can comply sa mga requirements for the setup program.
Mga kaagham, isa ka ba sa mga micro, small and medium enterprises sa bansa na naglalayong maka-adapt ng makabagong teknolohiya upang mapabuti ang inyong produkto, serbisyo, operasyon, at mapataas ang produksyon at kakayahang makipagkumpetensya ng inyong negosyo? Nais mo ba ng makabagong kagamitan na walang interes hanggang five million pesos? Baka para sa iyo ang programang Setup ng D O S T. Tara! Usap Setup tayo!
Isang buhay na patunay ang BauerTek na walang imposible. Basta may sipag at tiyaga, kaakibat na rin ang galing at talino ng siyentipikong Pilipino. Higit dito, napatunayan nila na mas nagtatagumpay ang isang negosyo kung sasamahan ito ng siyensya, teknolohiya at inobasyon.
Sa kwento ng BauerTek at sa pakikipagtulungan nila sa D O S T at ng programa nitong Setup, ipinakita nila na kayang-kaya ng mga siyentipikong Pinoy na makipagsabayan sa international scene pagdating sa biotechnology. Sa tulong ng D O S T, sagot naman natin ang mga teknolohiyang maaaring makatulong upang higit na magtagumpay ang layuning ito.
Tuloy-tuloy lang ang pagtutok para sa iba pa nating episode. Para manatiling updated, i-like, i-share, at i-follow ang aming official Facebook page at YouTube channel, D O S T Central Luzon.
Sa ngalan po ng aming Regional Director, Doctor Julius Cesar B. Sicat, ako pong muli si Lade Sicat.
At mula naman po sa D O S T P S T O Bulacan, ikinagagalak ko pong ibida sa inyo ang kwento na ito. Ako naman po si Angie Parungao.
At, At ito ang
ProbinSiyensya
Season two.